Guys, ito yung viral ngayon, itong batang ito, itong mataba. Tinawag yan ni P B B M na Batching. Yan yung bata doon sa Happy Land sa Tondo na nagbigay ng okra. Isang kilong okra yata yan sa plastic. Kay B B M, tinan nyo yan, no? Yan yung guys. Alam nyo ba kung anong ginawa ni B B M doon sa okra? Panoorin nyo. Tinan nyo to ha. Yan, tinan nyo. Tinan nyo mangyayari. Ayaw! Nakaw! Tinan nyo naman guys. Kinain ni B B M yung okrang bigay ng bata na tinawag niyang Batching. Galing niya sa Tondo ha, sa Happy Land. Yung isa sa pinakamahirap na lugar sa ating bansa. Tinan mo naman kung gaano kabait si B B M. Tinan niyo, pakikita ko sa inyo yung, yung eksaktong pangyayari, yung inabot sa kanya ng bata at kung paano pinangalagaan ni B B M yung inabot sa kanya ng bata na okra. Tinan niyo guys, panoorin niyo to. Ito, panoorin niyo. Ayan yung bata. Si Batching. Yan, binigyan ni B B M ng Chicken Joy. Tapos yung bata ngayon, binigyan siya ng isang ano, isang plastic na okra. Tingnan niyo guys, ha, tingnan niyo. Ay, natapon pa nga, ay, nahulog pa oh. Ayun, hawak ni B B M yung tumapon na okra. Ay, inaabot sa kanya na yung nung bata. Nagulat si B B M. Tingnan niyo yung reaction ni B B M. Ayan oh. Wow. Ito naman, hawak-hawak ni B B M yung okra oh. Tuwan-tuwa si B B M doon sa bata. <laughs> Tinawag niya Batching. Oh, niya, niyakap siya ng presidente ni B B M, oh. Tuwan-tuwa sa kanya. Tingnan mo yung okra. Tingnan mo, alagang-alaga niya yung okra. Hawak niya, oh. Ayan guys, tingnan niyo kung ano gagawin niya sa okra. Yung iba kasi tinatapon lang yan eh. Tingnan niyo kung ano gagawin ni B B M. Hawak-hawak niya, oh. Ayun niya, bigay kay Isko, oh. Ayun, kinuha ni Isko. Oh, alag, sabi, tingnan mo, nakita niyo, tingnan niyo. Oh, ayun, oh. Ingatan niyo, ingatan niyo. Sabi, ayan, teka, lilipat ko yung mukha ko dito. Ay, okay lang. Dali. Ayan. Lilipat ko na. <laughs> Ayan, tingnan niyo. Sabi ni B B M, tingnan niyo, ingatan niyo, ingatan niyo. Tingnan mo, ayan. O, tuloy. O, ito mo? Guys, hindi lang yan, guys. Ito, kanina rin nangyari to. Kasi magkasunod lang yan. Doon din sa Happy Land sa Tondo. Tingnan niyo ako, hindi mabuting tao to si B B M. Tingnan niyo, ha, tingnan niyo yung gagawin niya.
Oh, nakita mo? Nakita niyo guys, ulitin ko ha. Yung nakita niya yung matanda, may bit-bit na mabigat na kahon na bigay ng D S W D, bigat na bigat. Nakita niya yung itsura niya? Nung makita niya, pinagmamasdan niya maigi. Oh, isa pa ha, tingnan natin. Go. Ayun, oh, oh, tingnan mo yung presidente oh. Ano sa tingin niyo guys? Hindi ba yun ano, hindi ba yun genuine yung ginawa niya? Tingnan niyo yung body language niya, tingnan niyo yung lahat yung ginawa niya mismo. Sa tingin niyo ba plastic yun? Sa tingin niyo hindi yun na uh, totoo? Na pakitang tao lang yun? I don't think so. Ako ha, sa opinion ko, marunong, marunong akong bumasa ng body language, pero kayo guys, ano sa tingin niyo? O, ano makasabi niyo yung kay B B M? Nakita niyo kung mapapanood niyo yung buong video na yan. Naku, Diyos ko po, tuwan-tuwa yung mga kababayan natin nakatira dyan sa Tondo, sa Happy Land. Yan yung nasunugan. Yan yung nirelocate sa pansamantala dyan sa, ano, sa barangay para tulungan. Ayan, pinuntahan ni B B M yan guys. Nakita niyo naman ha. At ang pinakamatindi dyan, kinain niya yung okra na binigay ni Batching, di ba? Kaya kayo na bahala, humusga dyan. Ano masasabi niyo? Comment niyo dyan sa comment section. Alam ko maraming mababash na naman kay B B M dito eh. Pero ako, salute. Salute.